Okay, meron tayo rito ng Mitsubishi Adventure. Yan, gasoline engine. Yan, 4G63 engine. Yan, EFI. Yan, ang problema na ito guys, yung RPM gauge niya, konting-konti lang ang pinapalo. Yan, ito guys, pakita ko sa inyo. Sir, doon ka sir. Yan, meron na naman tayo guys na isusolve na RPM gauge. Yan, gasoline engine. Yan, ito guys yung may-ari.
Hello.
Yan sir. Bali, ilang ano na to sir? Ilang buwan nang hindi gumagana yung RPM mo?
1 year na po.
1 year na po. Yan. Sir, bago natin na pakita yan sir, baka may babatiin ka, shoutout ka.
<laughs> Wala po.
<laughs> Yan.
Shoutout po sa girlfriend ko. <laughs>
Yan, sir. Maraming salamat po sa iyo sir sa pagdayo rito at sa akin mo ipagkakatiwala ang iyong sasakyan. Yan. Sir, pakita natin sir ah. Yan, ito guys yung hindi gumagana. RPM gauge. Yan, start natin. Yan, neutral. Yan, bali, gumagana pa naman siya guys, kaya lang konting-konti. Kailangan mo pang galitin ang makina. Yan guys, naka-start na. Yan, konting-konti lang guys ang pinapalo nito. Yan. Kailangan guys, dapat pag in-start ng makina, dapat papalo siya man lang. Yan, yung sa kailangan saktong RPM niya nasa 800. Yan, kailangan na kapag nasa 800 at in-aircon, dapat papalo siya kahit man lang sa bago mag 1,000. Yan ito guys, yan, patayin natin. Yan, start. Yan, konting-konti lang guys ang pinapalo niya. Yan, kuha ka ron check ng ano, capacitor. Yan. Bali ang problema niyan guys, kapag ganito na konti lang ang pinapalo o hindi siya gumagana. Yan, ang problema lang niyan guys, dalawang capacitor. Yan, bali papakita ko sa inyo guys yung bumibigay dyan. Yan, ito guys. Ito lang ang bumibigay dyan. Dalawang capacitor. Bali, dalawang capacitor niyan. Ang ano yan guys, ang value niyan, 25 volts, 10 microfarads. Direct. Yan.
Balik pa rin natin. Oh, yan mo. Yan ito guys. Bibili kayo niyan guys sa bilihan ng mga pyesa ng TV o radyo. Yan, 25 volts. Yan, 10 microfarads. Yan, bali dalawang piraso yan guys. Ngayon ang gagawin namin dito, kakalasin ko muna to. Yan, tatanggalin namin. Papakita ko sa inyo guys kung ano itsura nun. Yung nasa loob nito nga RPM gauge. Yan ito guys, nakalas na natin. Itong dashboard. Yan ito guys yung re-repair natin. Itong RPM gauge. Yan, tuturo ko sa inyo guys kung paano magtanggal ng cover nito. Kasi kailangan natin tanggalin ng cover para makuha natin itong RPM gauge. Yan, ganito yan guys. Ipindutin nyo lang to. Itong tatlo na to. Yung puro itim na to. Yan, baba, taas. Yan. Tapos meron din dito guys, itong cover niya. Yan, kailangan tanggalin din yan para malinisan. Yan, ito. Itutulak nyo rin yan. May mga lock yan. Ito. Yan. Ngayon na, ganito lang yung pagtatanggal yan guys. Tutulak nyo lang to. Yan, bali tatlong piraso. Yan. Tapos sa ilalim din. Yan. Medyo ingat lang guys kasi minsan nababasag yan. Yan, ito guys yung RPM gauge. Yan, meron yan tatlong tornilyo sa likod. Yan ito. Kailangan guys pagtatanggal yan, counterclockwise. Medyo ingat lang guys. Yan, tatlong piraso. Kailangan nyo ng Phillips screw. Ito guys, marami na tayong na-repair na ito. Gasoline man o diesel engine. Yan, ito siya. Yan, meron yan dito, yung lock niya. Kumbaga, kailangan nakatusok yan dyan guys. Yan yung lock niya para hindi gumalaw. Yan. Yan, ito guys yung RPM gauge. And ngayon guys, ito ang papalitan natin. Yan, capacitor. Yan ito. Ito. Tapos ito. Itong dalawa na to. Yan, wala na kayo ibang papalitan dyan guys. Yan, wala na yan dyan. Na capacitor. Dalawang piraso yan guys ito. Yan, ito. Tapos ito. Yan, sa capacitor guys, meron yung positive, negative. Yan, katulad na ito guys, marami na tayong nagawa ngayong buwan na to. Yan, ito yung nagawa natin ngayong buwan na to. Yan, ito yung positive. Yan yung may pula.
Ang negative niya guys, ito. Yung may kulay na silver. Yan yung negative. Ngayon dito guys, sa ipapalit natin, meron din tayong positive at negative. Yan, ito yung negative. Yan, may guhit na pababa, negative. Tapos may exit siya. Ang positive guys, itong mahaba. Yan, automatic ang positive yan, yung mas mahaba, ang paa. Ito negative, yan yung may exit. Yan, negative. Yan, bali ito siya guys. Medyo madilim lang dito guys sa kwarto. Yan, ito kulay silver. Yan, negative yan. Yan, may pababang kulay silver. Yung likod niyan guys, kulay pula. Hindi lang kita kasi madilim. Yan. Kailangan guys, hindi kayo magkakabaliktad niyan. Kapag tinanggal nyo, kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin ibabalik. Yan, ito guys, negative. Yan, yung likod niyan, positive. Yan, dito. Meron pula.
Dito.
Yan, yan ang positive guys. Bali, dalawang paa yan. Yan, bali ito guys, hindi ko na pinapakita kung paano yan tanggalin. Kasi dalawa lang naman yung paa niyan. Yan, ginagamitan lang naman yan guys, ito. Yung mga panghinang natin na ginagamit. Yan, ito. Hindi ko na ginagamitan yan guys ng pansipsip. Yan, ito guys, meron tayong mga pansipsip. Hindi ko na ginagamitan yan guys. Ang ginagawa ko, iniinitan ko lang. Iinitan lang dito sa paa niya. Sabay hahatakin nyo lang guys. Hahatakin nyo lang. Huwag nyo nang gamitan ng pansipsip. Kasi kapag natunaw yan, hahatakin nyo na, madali lang yan. Tapos gagamitan nyo lang ng ganito guys, yung mga pantusok. Yan, tinutusok yan guys. Para lumabas yung butas. Bago nyo ilalagay. Ito. Yan, tutusok nyo lang ng ganyan guys. Ipapasok nyo lang ng ganyan bago nyo hinangin. Yan, bali, pakita ko na lang guys mamaya kapag napalitan ko na ng kapasitor. Okay. Yan ito guys, napalitan na natin ng dalawang kapasitor. Yan ito guys yung negative nandito. Yan, yung positive niya nasa likod. Yan, nasa likod. Yung negative dito. Yan, bali gasoline engine to guys. Ang gasoline engine, ang RPM gauge guys. Tapos yung diesel engine, magkaiba yan. Yan, magkaiba yung gasoline engine at saka diesel engine. Yan. Ngayon guys, ibabalik na natin. Yan, same process. Yan, dito nyo ilalagay. Ilalak nyo dito sa may butas.
Yan, ito yung butas na to. Yan, nakalock yan dapat. Tapos tutukuran nyo lang ng ganyan. Yan, ilalagay nyo yung tatlong tornilyo. Yan, ang pagbabalik niyan guys, clockwise na. Yan, kailangan guys, ang pagsisikip niya na sakto lang. Huwag niyong sisikipan mabuti. Yung talagang matigas ang pagkakasikip nyo. Kasi kapag umikot yan, hindi nagagana yan guys. Sa mga nagdi-DIY yan guys ha. Minsan ang pagdi-DIY ay nakakasama rin. Ang kailangan siguraduhin nyo. Kung maaari guys, picturean nyo o videohan nyo habang kinakalas nyo para matatandaan nyo. Yan. Yan. Tapos, yan, babalik na natin tong cover niya dito. Kailangan guys, ito, huwag nyo iwawala yan para sa bright indicator yan. Yan, papasok nyo lang. Yan, dito, kailangan nakalock. Yan, tapos ito guys, lilinisan nyo na. Ito, tsaka to. Ang panglilinis nyo guys, ganito. Yan. Tapos, gagamitan nyo guys ng pledge. Ito yung pinangkikintab ko, pledge. Yan. Shoutout nga pala sa pledge. Yan. Tingnan nyo guys, napakalinis. Yan, hindi lang guys pambahay ito. Pati sa dashboard ng sasakyan, pwede yan. Sa mga panel gates. Yan. Lalak nyo lang. Dito guys, kailangan nakalock yan. Tsaka to. Yan. Ito. Kabilaan. Yan, ngayon na kapag gagawa kayo na ito guys, papalitan nyo na rin ng LED na ilaw. Yan, yung bulb. LED na yan guys. Yan. 4 na piraso para sa park light. Para kapag sa gabi, pag binuhay yung park light, makikita nyo yung mga gauge. Kung gumagana ba o hindi. Kung nag-overheat na ba o hindi. Yan, 4 na piraso ito. Yung pare-parehas ang kulay. Yan. Okay na guys. Yan. Bali ito guys yung pinalitan natin. Dalawang capacitor. Yan. Ito guys, bago magkatapusan, yan. Ito na ang mga nagawa natin. Nasa mga 9 na dashboard na yan. Pag-repair ko ng RPM gauge. Yan ngayon guys, kakabit na natin. Yan. Huwag natin ikakat guys. Tingnan natin kung uusok. Sir, kabit na natin. Doon ka sir.
Yan, bali, dalawang socket lang yan guys. Dalawa. Kapag tatlo, ang socket niya, ibig sabihin automatic transmission yan. Yan, meron yan dito. Ito guys, dalawa lang. Kaya manual transmission. Yan. Tapos ito guys, huwag niyong kakalimutang ibalik to para sa speedometer. Cable yan, dito yan sa gitna. Yan, ngayon, testing muna natin. Tingnan natin guys kung uusok. Kapag umusok, sarado na ang G.N.Paladin. <laughs> Na sir. <laughs> Sasarado na natin ang shop. Natawa si sir. Yan, medyo kapa lang. Yan. Kailangan guys, maglalak siya. Yan. Palagay mo sir, gagana. Okay, testing. Yan sir, oh. Kailangan guys, pumalo siya hanggang 5,000. Huwag nyo na paabutin dito hanggang 6 kasi baka masira ang makina. Dito lang sa 5. Okay. Problem solved. Yan, pakita mo sir. Sir, okay ba sir?
The best.
<laughs> Oo.
Gumana na sa wakas. <laughs> Oo, hindi siya talaga gumana eh.
Ano yun sir, mga 1 year na hindi gumana? Okay na. Yan, aircon natin.
Alright.
Yan, ito pa guys, ha, ituturo ko sa inyo. Basta gasoline engine. Kapag hindi gumagana yung RPM gauge nyo, kumbaga sagad talaga kahit ano revolusyon nyo, ayaw pumalo. Ito guys, may ituturo pa ako sa inyo. Ano ito guys, may sensor pa yan dyan. Ito. I-check nyo to guys kung putol. Itong dalawa na to. Itong sakit na to. Yan, itong dalawa. Minsan guys, napuputol yan, kaya hindi gumagana yung RPM gauge nyo. Ito yan guys. Yan, ang alam ko ano to, capacitor din yan. Yan. Tapos ang sensor niya guys, nandito sa loob. Mismo. Yan. Nandiyan sa loob. Tapos diretso rito. Bago papunta sa panel gauge. Tingnan nyo guys. Yan, patayin natin. Okay. Tingnan nyo sir, di ba? Isang, ganun guys, pag-start pa lang, palo na siya kaagad. Yan.
Yan. Bali ganyan lang guys. Kapag hindi gumagana yung RPM niya, panoorin nyo lang yung video ko. Kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo ng maayos ang sasakyan nyo. Yan. Yan sir, baka may babatiin ka na sir.
Wala na po.
Yan si sir. Taga saan ka sir?
Taga Santa Rosa po.
Yan si sir, taga Santa Rosa, dumayo sa shop natin para ipagawa itong RPM gauge niya. Bali guys, kung meron pa kayong mga gusto niyo matutunan sa aking mga video, i-search nyo lang ang G.N.Paladin. Yan. YouTube channel. Yan, marami kayong matututunan dyan guys. Kaya na meron din ako mga ina-upload sa Facebook ko. Bert Paladin. I-search nyo lang ang Bert Paladin. Yan. May mga tutorial din ako guys. Okay guys, maraming salamat sir. Thank you sir. Yan, okay guys, naibalik na natin. Yan, testing natin ulit. Okay. Ngayon, park light natin. Kasi ito guys, pinalitan ko ng mga ilaw. Yan, pati ito, pinalitan na rin ng pamangkin ko. Napakalinaw. Okay, ganun lang guys. Panoorin nyo lang yung video ko. Yan, kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo. Bali, sir, maraming salamat pa sa iyo.
Puntahan nyo na lang po si Sir J dito, hindi po kayo madidismaya.
Yan, thank you po sir.
Opo.
Yan, bali si sir, taga Santa Rosa. Yan, dumayo sa shop natin para ipaayos tong RPM gauge. Yan, bali ganun lang guys ang gagawin nyo. Kung gusto nyo mag-DIY, gayahin nyo lang yung video ko. Yung pinakita ko guys na value ng capacitor, yun lang ang sasabihin sa bilihan ng mga pyesa ng radyo at saka mga pyesa ng TV. Yan, sa mga ohms guys, meron yan. Sir, thank you po sir. Maraming salamat po sa tiwala. Okay, thank you.